Ah, hello mga kakaba- kababayan, no? Ah, gusto lang nating ah, magpahayag ng suporta sa ating mahal na Pangulo, ah, dating presidente na si ah, Rodrigo, Rodrigo Roa Duterte. Ah, hindi talaga ako nag, ah, naggagawa ng ganitong video. Subalit, ah, parang napukaw ang aking ah, damdamin na gusto kong magsalita para sa bayan. Gusto kong magsalita para sa ating lahat. Hindi ito tungkol sa Duterte. Hindi ito tungkol sa mga ah, Marcos. Hindi ito tungkol sa kay Pangulong Duterte lang. Kung hindi, sa ating lahat to. Nagkataon lang, siya ngayon yung nakita nating example kung paano dapat pala o paano pala magtrato ng kanyang tao, mga mamayan, itong kasalukuyang administrasyon. Napakahigpit, napakalupit. Biruin mo ha, dating presidente, ibibigay mo ng ganun-ganun na lang. Ha? Ng ganun-ganun na lang sa mga dayuhan at para litisin. Ang pagkakaintindi natin sa I C C na yan mga kababayan, ayan ay binibigay lamang ang mga taong ah, kanilang hinihingi kung unang nalitis sa ating bansa at napatunayan na talagang karapat-dapat siyang isurrender. Ang tawag nga nila doon ay nililitigate mo na yan sa Kongreso o saan mga uh, ad, uh, legislative branch ng gobyerno. Maaring sa Senado yan, maaring sa Kongreso. Minsan pa nga ay sa Korte Suprema. Yun ang ating pagkakaalam. Pero hindi man tayo uh, eksperto, no? Uh, ang alam lang na talaga natin ay marami na tayong naririnig na ganyang kaso. Nagpag, nakakapagtaka lang talaga itong uh, ginawa ni B B M na hindi mo maintindihan bakit niya ginawa sa atin. Ano? So, hindi na nila maalis sa atin na talagang uh, ito ay politika. Ha? Politics talaga ito. Napakalupit ng ginawa ni B B M sa atin. So, uh, pakinggan natin yung mga sinasabi ni uh, Vice President Sara tungkol sa kanyang mga nararamdaman o mga kanilang aksyon ta ka hinggil sa nangyayari ngayon sa ating uh, mahal na Pangulong Rodrigo Duterte.
Kausap namin yung aming I C C lawyer and sinabi niya this has never happened uh, before. At uh, sinabi niya na uh, it's craziness.
Ah, inaasahan po na magsasalita ngayon si P B B M sa publiko. Anong inaasahan nyo? Ah, ano mga paliwanag ba or ah, appreciation pa rin? O ano bang inaasahan nyo doon?
Ano pa bang aas pag, 'di ba? Nagbigay nga siya ng statement ng twenty pesos uh, per kilo na bigas. So ano pa bang aasahan natin uh, sa mga statements ng
So, sa sinasabi ni uh, V P Sara mga kababayan, no? Uh, Wala din siyang tiwala na sa ating uh, hindi naman sa gobyerno kasi kasama siya dyan sa gobyerno sinasabi natin, uh, sa pamumuno ng ating Pangulong uh, B B M. So ganun din siyang isang dismayado tulad ng simpleng mamayan, no, na walang ginawa yung pamunuan ng uh, B B M, administrasyon ng B B M, na i-execute yung tamang uh, dikta ng konstitusyon ng Pilipinas. Uh, malinaw naman sa batas na, o kaya sa guidelines man lang ng I C C, na hindi sila basta pumapasok sa mga hindi membro ng bansa ng I C C uh, dahil maghihintay sila ng cooperation o uh, turnover na tamang turnover. So walang tiwala talaga itong nangyari tuloy sa uh, kay B B, kay B B M. Uh, talaga naman kita naman natin hindi na sila magkasundo. Pero ngayon lantara na talaga, vocal na itong si V P Sara. Pero limited pa rin yan dahil nakaupo pa rin naman siya sa pwesto at part pa rin siya ng government ng ating uh, Pilipinas.
Pangulo. Uh, nakikita naman natin kung ano yung uh, ginagawa nila, na panggigipit nila. Hindi na tayo member ng I C C at um, noong final yung I C C complaint, out of time na sila. Ni-raise natin yan ilang beses, wala silang jurisdiction. Pero tayo lang sa buong mundo ang bayan o bansa na nagko-cooperate uh, sa I C C. Para bang, para tayong doormat. The Philippines is like a, a doormat uh, for other countries, not just the I C C, no. Uh, kung sino man yung nag sumasamantala sa ating uh, bayan. Kaya, nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayuhan. Nakakahiya.
Yun yung sinasabi natin na kusang isinuko uh, ni B B M. Uh, may, may napanood nga ako na video kahapon, uh, news sa international. May isang O F W na nag-upload nito. Uh, nagulat din sila bakit ganun kabilis na isinurrender. Uh, wala pa nga daw ang formal na kopya. Kung makikita natin kahapon, ang tagal na ilabas yung hindi nila maipakita kasi wala pa naman talaga. Uh, parang sila pa yung nag-request doon sa ano na kunin o bigyan tayo. So ganun kabilis ang ano, di ba? So nagulat sila bakit daw ganun. Ang term pa nga ang ginamit ng mga news anchor doon sa ibang bansa ay decisive. So pag sinabi mo kasing decisive, uh, walang pag, pag-aalinlangan, talagang kumilos ng uh, on the spot, uh, kumbaga quickly, parang ganun ang pagka-term na sinabi doon.
bilang isang Pilipino.
But were you able to talk to your dad? Kung ano po yung sitwasyon niya currently nung bago siya umakyat at currently na nakaakyat na siya dun sa plane?
Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung uh, signal dun sa loob kasi ginajam yung uh, signal. Uh, naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na eh, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, it's uh, that's life, que sera sera. Uh, but then I told him na some instructions uh, on uh, what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si President, uh, former President Rodrigo Duterte.
Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Ah, yes, uh, meron na pong arrangements uh, kasi kailangan
So yun yung sinasabi natin na sinasabi ni Pangulong Duterte kahapon na uh, ito na yun, matagal na nating hinintay, mag, uh, ever since daw na hinabol na siya ten or fifteen years ago. So baka ito na yun na maghaharap-harap na talaga tayo. So parang gano'n ang sinabi niya. So pero ang pinakamalungkot na pangyayari nga ay yun nga, yung haharap siya na o sinuko siya ng ganun lang ng ating gobyerno. So dapat kasi niyan, yung unang investigasyon o unang salang ng pagharap ng mga ebidensya ay dito sa ating bansa. Hindi yung kapag ka natalo siya dito, napatunayan na oy, dapat kang humarap sa international court, yun na, yun dapat yung ipapadala na siya. Hindi yung uh, magta-trial na agad doon nang wala pa naman tayong, kumbaga nagpapangsyon naman yung ating ano eh, ang ating gobyerno, ang ating justice system. Uh, malinaw naman yung kasulatan ng uh, I C C na ang pwede lang nilang panghimasukan ay yung nag-request dahil di kaya ng gobyerno i-handle yung justice system ng bansa dahil siguro sa mga security o mga internal uh, pressures na ginagawa. So, ganun ba ang nangyayari sa Pilipinas ngayon para doon natin ilitis si Pangulong Duterte o kaya hindi na idaan ng litis dito sa lokal, diretso na sa labas?
kailangan ko kausapin yung mga abogado uh, doon kung saan man siya dalhin. Uh, pupunta kami, ako, at uh, pupunta yung mga abogado and uh, doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
Tingin niyo ba tama yung naging proseso sa pag ah, sa warrant of arrest?
Ma'am, you said
Ay, hindi. Hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng I C C, uh, the, uh, the defendant should be taken to an, a court, a local court.
Yun, yun sinasabi natin mga kabayan. Yun. Kukuha muna ng permiso sa mga korte sa Pilipinas.
Dapat dinala siya sa korte. At uh, yung proseso natin dito sa loob, yun yung uh, masusunod para sa pag-implement ng warrant.
Madam, what, what were your instructions to the former president?
Yun yung sinasabi natin mga kabayan.
What were your instructions to your father?
Ah, about uh, uh, legal matters lang, no? Uh, so sinabihan ko siya na Kung ano yung sasabihin at gagawin uh, for his uh, lawyer.
V P, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po ba sana
So, ah, mga kababayan, no, ah, gusto lang nating ah, sabihin sa ating lahat ng mga supporters ng Pangulong Duterte na nakakagalit man, ah, pero huwag tayong ano, huwag tayong padalos-dalos. Ah, marami tayong dapat pag-ingatan kasi hindi natin alam kung bakit ah, bakit ito ginagawa ng administrasyon. Baka may ibang plano, ah, kagaya ng i-trigger nila ang tao para magwala tapos magdeklara ng martial law. Pwede, pwedeng mangyari yan kasi kung alam nilang tagilid na sila ngayong twenty twenty-five election, eh siguradong tatagilid sila lalo sa twenty twenty-eight. Yun ang sigurado.